So ayun, nakita niyo naman, di ba, kung paano pumutok yung iba't ibang amperahe o amperes or amp ng mga fuses na ginagamit natin sa ating motorsiklo. So kapag ka dun sa last part ng video, nakita nyo yung kumuha sila ng isang hibla ng copper wire at pinagduktong nila yung faulty o yung putol na fuse. Nakita nyo naman na nasunog yung fuse box or yung fuse carrier niya. So nung bago-bago ako nagmo-motovlog or nagre-rescue content, isa to sa mga kino-comment o sinasuggest sa akin kapag nakakita ko ng mga riders na nasisiraan. At yun ang problema, yung fuse at walang reserva or walang reserve na fuse na dala si rider o ako mismo. Eh, ang sinasuggest nila ay kumuha ako ng isang hibla ng copper wire at ipagduktong ko yung fuse na sira. Para in that way, makapunta si rider dun sa malapit na motorcycle shop na pwede niyang dalhin yung motor niya para maayos at makita yung faulty wiring. So para dun sa mga nagtatanong, nagko-cause po nun ay faulty wiring. Yung ibig sabihin, merong grounded yung wiring ng motor mo o ng sasakyan mo. Tapos, hindi mo siya pinapansin. So una, maaaring maayos siya, gumagana siya kasi hindi pa totally nasusunog yung mga wires mo. Kapag kaya naman ng fuse, ipuputok niya kaagad talaga yung fuse. So kapag ganun ang nangyari sa inyo at yung motorsiklo nyo ay pumuputok yung fuse, kung kaya nyo i-diagnose, hubarin nyo yung motor nyo, tanggalin nyo yung fairings nyo, o kaya, since motor nyo naman yon o sasakyan nyo yon, alam nyo dapat yung history ng inyong unit o ng sasakyan nyo, ng motor nyo, kung anong ginawa dun sa electrical wiring ng inyong sasakyan o ng motor. In that way, mas mapapabilis nyo yung diagnosis nyo dun sa motor nyo o sasakyan nyo kung saan nagkakaroon ng ground o nagiging grounded yung inyong motor o sasakyan. Kasi kung wala kang alam dun sa ginawa dun sa motor mo o sa sasakyan mo, eh mahirap hanapin kung saan nagsisimula yung faulty wiring. Kaya kapag nagpapagawa tayo ng ating motor o sasakyan, dapat nanonood tayo tapos tinitignan natin kung ano yung mga possible wires na kanilang gagalawin. Para in that way, mas malalaman natin kung saan tayo pwede mag-start ng diagnosis natin kapag nagkakaroon tayo ng faulty fuse or faulty wirings. Kapag nanonood ka dun sa kasa o sa motorcycle shop, hindi mo naman kailangan alamin kung ano talaga yung pag-wire niya ginagawa niya dun sa motor mo.
Yung fuse, mabibili mo lang yan ng 10 to 50 pesos, depende sa amperahe. Tapos, yung motorsiklo mo, eh, magkano, di ba? So, imagine kung magtitipid ka ng fuse para lang maisalba yung motor mo, o dadalhin mo sa nearest motorcycle shop para ipaayos, na gagas ka ng less than 1,000 pesos naman lang naman yun. Kaysa gumastos ka ng isang buong motor, di ba? So, yun. Sana nakatulong sa inyo. Ride safe sa lahat. Stay hydrated. Napakainit ngayon.